Pagpapalakas sa mga hakbang ukol sa epekto ng El Niño, inapela sa DOH at LGUs ng isang mambabatas. Narito ang NEWSCOOP ni Ralph De La Cruz.
Nanawagan ang isang mambabatas sa Department of Health at mga lokal na pamahalaan na palakasin ang mga hakbang laban sa mga sakit na posibleng idulot ng El Niño phenomenon. Iginiit ni BHW Party List Representative Angelica Natasha Co na dapat tutukan ang mga lumalaganap na sakit tuwing panahon ng tag-init, gaya na lamang ng heat stroke, flu, tigdas, bulutong, hika, sore eyes, food poisoning at water contamination. Kailangan aniyang magtulungan ng DOH at local government units para matiyak na may nakalatag na mga hakbang sakaling dumami ang kaso ng mga nabanggit na sakit. Iminungkahi rin ng kongresista ang pagsasagawa ng libreng anti-flu vaccination, medical laboratory services at iba pang pagbabago sa mga lumang programa ng DOH at LGUs. At yan ang aking NEWSCOOP. Ako si Ralph De La Cruz, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.